Julia Barretto galit na galit nang malaman ang katotohanan kay Gerald Anderson. Umalingawngaw sa social media ang balitang galit na galit si Julia Barretto matapos mabunyag ang katotohanan tungkol kay Gerald Anderson. Ayon sa malapit na source, hindi inaasahan ni Julia ang rebelasyong may ibang babaeng nabuntis si Gerald. Biglaan umano ang pag-amin ni Gerald na lalong nagpainit ng damdamin ni Julia. Hindi napigilan ng aktres ang kanyang emosyon at agad itong lumabas ng kanilang bahay matapos ang pag-uusap. Ibinunyag ng ilang kaibigan ni Julia na matagal na niyang nararamdaman ang pagbabago sa kilos ni Gerald. Dahil dito, nagdadalawang isip na si Julia kung itutuloy pa ang kanilang relasyon. Marami ang nalungkot para sa aktres at nagpaabot ng suporta sa social media. Wala pa ring pahayag si Gerald matapos ang mainit na tagpong ito. Samantala, tikom pa rin ang bibig ng kampo ni R C Munoz ukol sa nasabing isyu. Patuloy na pinag-uusapan ng publiko ang kinahihinatnan ng relasyong Julia Gerald.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.